Alam mo ba? Sa taglay nitong kagandahan sa mga larawan, nagsisilbi itong inspirasyon at hamon na maakyat lalo na ng mga mountaineers. Ito ang Mount Everest ng bansang Nepal, ang pinakamataas na bundok sa buong mundo na nasa eight thousand eight hundred forty-nine meters o nasa mahigit twenty-nine thousand feet. Prestihiyoso pero isang mapanganib na destinasyon kung saan libo-libong buhay na ang nawala. Isang batikang Pilipinong mountaineer nga ang kamakailan lang ay pinangarap na marating ang ika nga nila'y top of the world. Siya si Engineer Philip Santiago the Second. Pero sa kasamaang palad, gabi ng May fourteen, ipinabalitang pumanaw na ito habang nasa Camp four ng naturang bundok. Ang Camp four, ang pinakamataas ng camp bago ang tinatawag na summit o ang pinakatuktok. Pero gaano nga ba ito kadelikado? Bukod sa tarik at taas ng bundok, dama rin sa Mount Everest ang labis na lamig lalo't walang tigil ang nyebe rito. Ayon sa High Adventure Expedition, tinatayang nasa mahigit pitong libong katao na ang nakarating sa Mount Everest at nasa mahigit tatlong daan na katao na ang binawian ng buhay. Tinagurian ng Death Zone kapag nakalagpas ka ng eight thousand meters. Dito kasi nagsisimulang bumaba ang oxygen level na maaaring maging sanhi ng altitude sickness, hypothermia o kahit stroke. At kahit pa may kasamang guide o kumpletong gear, hindi garantisado ang kaligtasan. Ayon sa Mount Everest Database, may mga Pilipinong nakaakyat na rin sa tuktok ng Everest. At ang kauna-unahang Pilipino nga na naabot ang tuktok nito ay si Dale Abenojar noong May fifteen, two thousand six. Kung ikaw ang tatanungin, gugustuhin mo bang akyatin ang top of the world kahit pa maaaring kapalit nito ay ang iyong buhay? Ngayon, alam mo na!